Yan, ito, yan. Buko. Wow, buko. Wow, sarap. Tanim tayo ka viewers ng luya. Linggo. Kailangan natin may lagyan sa lupa ang luya para lumaman. Maka-June one na. Kapalit po ng tiyan. Virgo. Yan po, may mga kaya kasa po tayo. Dangga, apan. Pantabon. At yan, nagagawa po tayo dampat na ulan. Yan po ang diskarte po ng aking engineer. Engineer Reniel Fidelino. Kap viewers, ayan. Kain tayo ng tanghalian. Ayan, kumukuha ng mura yung isa dun. Kain tayo guys. Guys, ayan o. Kakain ng sili isa. Pugi kakain. Ayan, bulang lang lang naman ah. Ano ito yung gabi, ampalya, sardinas, talbos ng kamuti. Isang tipak na kanin. Oh. Ayan, upakan namin mag-aama dito sa Kayuti. Layo po tayo sa tubig. Kaya mura lang muna tayo. Mura bingi.
Mura.
Ayan, kasagaran. Wow. Yeah.
Hindi ako kuha eh.
Mm-hmm. Shout out sa murang yan. Napakaginhawa. Ang dumi lalo itak. Ah, dito ka viewers. Ang ulam nga namin bulang lang. Tikman natin tong isang tipak. Ito yung um, ampalaya. Mm. Sabi.
Ang Makati gabi?
Ito.
Hindi, hindi.
Sana hindi makati.
Makati-kati pala.
Ayan.
Sili. Wala na po yung sili.
Hmm. Ano, ah, lipat na po sila. Kung napagod po sa pagpansil si si kano.
Guys, guys, kakao. Kakao guys, oh.
Kailangan pambaon.
Pinako ko sa tabi-tabi lang.
<laughs>
Ayan, kailangan kakao. Lagyan sili ba di? Ayan sili oh. Kakain po ang mag-ama.
Kutsara ko. Ito, pang pare.
Hmm. Gusto kasi oh. Yan po si yan po si Bongo po, Bongo.
Dagdag daw rin yung subo rin.
Gas.
Mair taong ari.
Gutom na. Huwag mapus yan.
Eh, wow, gulay. Tuway gulay. Wow, gulay. Gulay sa bukid. Yan po ang pagkain po namin.
Tabang.
Napakasustansya po yung sardinas na hakat, hakata. Galing Japan. Huwag siyang lagi sili din eh. Mayang-mayang yan.
Tabang. Tabang po ang timpla ni Calvin.
Tama lang yan.
Ay, panganay. Dapat marami ng tubig pa ito na niya.
Ah, ah sige sobra.
Sarap ito.
May kainin pa, mm, kainin pa rin
Buk. May lupa dyan.
Tagal maluto ay.
May video ka kaya ano. Time.
Time-lapse yan, naka-timelapse. May loko-loko are. Akbay pa.
Video pa.
Barrel ka? Gusto nga rin pumugi, kasama ka.
Ano kaya naka-video? Sarap nga eh. Kita ng mga followers pa.
Walang kakati-kati po, kap viewers. <coughs> Pero maanghang.
Dito, ganito kap viewers mag magayat ng sit ng anay.
Ang palya, lapaihaw yan.
Palaya.
Napaihaw pala yun.
Kuya, nagtadtad nun.
Pinakalang Hmm. Kalagay doon ay kala ko.
Hindi makatay yung kabi.
Hindi ah.
Maanghang.
Mana na yung gabi.
Ang hangla nagpasarap.
Ah, sarap na rin. Mm. Sikat pa na si kay Brad, gawa, gawa ng tamang-tamang na.
Mm. May, meron pa sa kan.
Ginaya si Badang ay eleven million views. <laughs> ten million.
Yung badang.
Ginaya niya. Sutok, sutok. Sulit ka na rin.
Uh, ah.
Alang.
Mura.
Ah, unang labas.
Anong iba na sipon?
Ah, ano na?
Solve na solve guys. Ka-viewers, solve, solve. Ayan o. Oh. Makaanit. Ayan. Inom naman ng mura. Para mas yung uhaw. Tanim tayo tayo ng luya ulit. Oh. Bakit may buko? Ano ba kasi tayo ng luya eh. Ito native. Ito na pinapilahan mo. Buko, kap viewers.
Ito boys.
Malinamnam. Ito ay buko. Wow.
Tumawag si Celia.
Buko. Sarap inumin. Wow. Wow. Sarap.
Hindi kay gakuan pandanggaw.
Hindi ka mag-pick. Tuan video.
Uh, ito na viewers yung kinatapos na ng aming pag tatanim ng luya. At hindi pa nga naubos. May babalikan pa sa Martes at tres ng June. At tapos nung dalawa yung kwantira. Lilipat kami sa baba. At kami gadanggaw naman ng beans at talagang makakuha na. Maka nagapang na maigi. Pagin. Ayan. Sitaw. Sus, haba ng gaway. Ito, ngabot na. Isang linggo lang, hindi na ka pa rin. Hindi talagang uh, danggawa na. Viewers, ito na yung beans natin. Eh, eh. Wow. Isang ulanan lang ka-viewers, ang bilis ng damo. Okay. Beans din. At gumagaway na nga pataas. Oh. Tapos namin itong danggawan dito. Super bagal po nito. Napakatama din ng taong to.
Huwag niyo yung follow guys yan. Huwag niyo yung follow. Unfollow niyo na yan.
Supot guys eh.
Kilala ka.
Shout out sa mga family Fidelino po. Yun po oh. Tapos na po kayo magdanggaw po. Ayan na. Ang beans. Ito yung kabila. Ito yung hinabol namin kasi alanganin na oh. Nahihirapan. Basta yung taas ka viewers. Yan na rin. Maganda na rin to. Sampa na. Kaya na danggawan. Ito na yung pangalawa. Ito bakante pa rin to. Ito makakuha at mataniman ng gulay ba? Abay baka. Yan. Ito yung beans. Medyo mahina din. Kailangan pala sana ng abono. At mabilis na rin. Abonuhan na lang natin to. Kulang na sa abono sa kagamas. Ayan. Yung mga nagado na kalawit ka viewers ay ilagay nyo sa pagapangan. Para sila makasampa na agad. Medyo payat din eh. Kailangan na eh. Lagyan ng pataba. Kap viewers. <laughs> Yan lang ka viewers yung maghapong gawa namin dito sa farm. Sa farm. Sa farm. <laughs> Diyan. Yan ang pinagtanim luya, danggaw beans. Uh, pinapahabol ngayong linggo. Sama ko yung aking mga kay bago daw, buddy. Ayun. Accomplish namin. Uwi na kami. Alas singko na. Mag-uulan man naman. Yan yung beans. At syempre kasama ko yung aking mga palahi dyan. Tatlo na lalaki kasama ko din, hindi kasama yung dalawa.
By your side in everything that you do. It's the only thing you can believe is true. Ari. Ayan lang ka viewers, so binama gwapo at tapos na sa halamanan.